Iusa.
Eh, wala na din.
Boss, wala pa tayo sa kalahati.
Wala pa kami sa kalahati, bumigay na yung ano ko. Paano ako makakapag-ride nito?
Ay. Palit tayo, gusto mo?
Ah, dalawa na pala.
<laughs>
<laughs>
Di ka kasi naggagagamit eh.
Hindi.
Hindi mo kasi pin... Palit.
Marirepair pa kaya to?
Eh, hindi na yan. Magpapaano lang ako.
Hindi pa. Guys, grabe yung traffic sa may San Pablo pero ang saya. Gra Ay, grabe naman tong
Ay, ay, maganda!
Welcome ng Escudero.
meron agad kapakape. Oh, Villa Escudero.
Upi.
Oy, number one talaga oh.
Oh, di ba?
Upi.
Oh, boss, salamat ha. Oh, meron agad pa. Yay, meron agad pa kape.
Thank you, thank you.
Grabe. Boss Dan. Boss Dan, di ba? Kanya pa rin to, kanya pa rin to.
Oo, oh, si Sir Dan, Brother Dan.
Brother Dan, maraming maraming salamat. Alam mo talaga ang hilig ng mga tropa. Boss, good morning. Grabe. Ibang magmahal ang Villa Escudero. Hi! Hello po.
Before, I'm Tita Sevilla.
Ay, saan po? Ah, ay, opo.
Lola ni Brother Dan, Lola ni Brother Dan.
Ay, hello po.
Uh, good morning po.
Good morning po.
Thank you, thank you for coming by again.
Opo. Yes po.
Yes po.
Welcome to our Arco.
Thank you po. <laughs> Oo.
Kasi along the way po.
Sa inyo rin.
Ano, Boss Ed?
Si Boss M po.
Good morning.
Ah, uh, morning po.
Good morning. Ito po si Jay.
Hello po. Pakamay po ah.
I met him the last
<laughs>
Siya po yung top one vlogger.
Ah, po.
You were at the villa.
Yes po, last time po.
Last.
Diyan po nag-celebrate si nanay ng birthday niya.
Oo, yes, yes, I remember.
Yes po. Ah, po.
Po, hello po, magandang umaga po.
Kamusta?
Good morning.
Ah, ano nangyari? Iusa.
Eh, wala na din.
Boss, wala pa tayo sa kalahati.
Ah, wala pa kami sa kalahati, bumigay na yung ano ko. Paano ako makakapag-ride nito?
Ay. Palit tayo, gusto mo?
Palit muna tayo.
Oo. Oh.
Paano ka makakapag-ride yan? Guys, tingnan mo.
Hindi. Basta ikaw.
Boss, para na isa.
Uy.
Nakapalaw.
Ay, sorry po.
Alam niyo yung mga nauna, yun yung mga naligaw.
Ay, thank you. Gusto mo ba sticker? Paano to work?
Palit tayo. Ikaw yan eh. Eh, ganun talaga.
Hindi, may Mighty Bond daw dyan. Oh, followers natin. Tingnan mo yung stickers natin, oh. May special yan, gina pinagawa ko para sa mga taga Bicol.
Ang ganda, no?
Ayan, oh. Bicol, ano. Thank you. Salamat, ah.
Ang tindi.
Paano to?
Di mo nagagamit ka rin. Puro ka rin sa sports. Ayan, binili natin. Pero daw si Carmel, ano?
Ay, di ba?
Tapos pera mo ako dyan.
Pero man, ikaw yan eh.
Dadala ba Mighty Bond dyan? Kaso titigas siya.
Yung Sir Mel.
Oh, Mighty Bond.
Wala ka na dun sa daan. Yung ano.
Lagi ka na lang ano, to the rescue. Nakakainis ka.
Siyempre, yun talaga yung ano ko eh. Purpose ko sa buhay eh.
Oo nga eh. Uh, specialty mo talaga eh, no? Ah, mamaya, mamayti ba natin yan?
Nakita mo na yan kasi kagabi, hindi mo pa inayos.
Hindi ah! Ah, iba yung problema kagabi. Bawat ano to, bawat checkpoint, iba-iba problema.
Asan ba kasi yung susi, Warren?
Hindi problema ni KATAGUMPAY eh.
Wala na.
Asan yung susi?
Wala.
Sticker ba?
Guys, yung kanina ko pang pinagmamalaking sticker sa inyo, ito, si Moto one six ang may gawa niyan.
Asa na yan, kuya? Patingin.
O, kaya kung meron kayong mga nego- napakagandang quality, kaya kung meron kayong mga negosyo, ano-ano mga ina-accept mo? Cop party give, ah, meron ka din stickers, o
Mga party giveaway, stickers, mm.
Party list?
lahat.
Tumatanggap siya?
Hindi.
Talaga?
Yeah.
<laughs> Hindi, party, party giveaways.
Mga giveaway sa mga occasions, ganon.
Occasions, o. Tsaka maganda. Mabilis sila gumawa.
Maganda talaga, kuya.
Oo, maganda.
We, kailan mo yan in-order, kuya?
Quality. In-order ko kahapon, dumating kanina. Grabe.
<laughs> Siyempre! Ganyan tayo sa Zayon Stickers.
Oh, kontakin nyo lang. Ano yung page nyo?
Zayon Stickers.
Zayon Stickers. Oh, kontakin nyo si Moto one six.
Yes, thank you, guys.
Thank you. Ah, dalawa na pala.
<laughs> Di ka kasi naggagagamit eh.
Hindi.
Hindi mo kasi pina... Ay, ay, hindi na yan.
Marirepair pa kaya to?
Magpapaano lang ako.
Hindi ba to kaya ng glue?
Hindi kaya ng glue yan.
Hindi ka pwede magpaa. Hindi, matibay itong ilalim. Hindi siya basta-basta.
Hindi.
Matibay yung ilalim niya, oh. Hindi siya, oh.
Eh, madudulas ako niyan.
Scooter ka lang naman, eh.
Hindi, pero dahil para sa'yo, binila mo naman akong gloves eh. Sa'yo na lang to.
Ah, papera mo ako?
Oo, oh, pero may kita.
Sabi ko na nga eh, kaya gusto-gusto kita kasama sa Bicol, eh.
Ah.
Kaya gusto kita kasama sa Bicol, eh. Ako na eh.
Hindi, ayaw mo. Ay, pusa, sa pilitan. Ito, matibay ito, boss. Kakabili ko lang din yan eh. Di ko...
Dami mo pa sinasabi. Palit tayo. Ano ba, gusto-gusto kita kasama sa Bicol?
Oh?
Kasi pag wala ka, wala ako eh.
Oh, ganun ba yan?
Para, oo, parang pag wala ka, pag wala ka, hindi ako gagana, ganyan. Kaya gusto-gusto kita kasama sa Bicol.
Ram- Ramdam ko nga eh.
Okay ba? Kahit anong mangyari, kahit anong mangyari, huwag kang mawawala sa katabi ko. Ha? Oo, mag- akin din.
Oh, wala ko. Paano ako magmamotor niyan?
Ayan na, pwede na yan. X-Max ka lang eh. Hindi ka naman magpa-clutch-clutch. Ah, mag ano-ano eh.
Ay, wala.
Ano yan? Oh, super yan. Okay.
Hindi na ako.
Nga ka ah.
Ano, Jay? Sarap ba? Ba't masarap ka?